Hello, good morning po. Ito po si Randy Hebron T V. Okay, this morning, um, papakita ko sa inyo yung mga stag na dadalhin natin sa fiestag. So, kita-kita po tayo doon sa S M X, August fifteen, sixteen, and seventeen. So, S M X, Pasay City. So, meron tayo itong booth. Eh, magkita-kita po tayo doon. So, madadala lang natin, eh, konting stag, pulet, at ilang set ng trio. So, siguro tatlong set lang ng trio madadala ko doon. Eh, madaming order eh. So, kita-kita tayo. Ito yung isang stag. O, yan. So, nakatalikod tayo sa, nakakontra tayo sa araw. So, yan, isang stag. So, yan po. Tingnan natin kung makakadala tayo ng singkwenta. So, sigurado naman yun, mauubos. Oh, pasa, oh. Ito yung pantrio na Boston natin, straight kong. Ay, magpakita. <laughs> Yung isa nito, naka-reserve na. Eh, hindi pa naman napu-fully paid pero may deposit na. So, ito, broodstag pang trio. So, paparisan na lang natin to. Uh, medyo mahaba pa naman. Sa August fifteen pa naman po yung ating event. So, mamimili tayo ng pulit para sa kanya. <clears throat> Hindi ko alam kung makakapagdala tayo ng abuhin na pang trio. Pero sigurado Boston, makakapagdala tayo. So, ayan, oh. Oh. Yan yung i-display natin sa event. So, ayan pa, oh. Yung iba dito, pang trio, pinili ko po ito. Oh, ayan, oh. Medyo bata pa sila pero Tingnan nyo yung mga itsura. <clears throat> So yung gustong pa-reserve, pwede. Doon nyo nakuhanin sa event. Pwede po, sa fifteen. Ito yung bulik ko. Hmm. Yan. Ulitin natin, S M X, August fifteen, fiestag. Booth number one ako. Yun ang alam ko ho, mga sir. Oh, meron tayong ilang pirasong bulik dito. Ayan, oh. Ah. <clears throat> Ayan. Oh, second bullet on this video. Baka magusto, gustuhan nyo, pa-reserve na. Kung papa-reserve, kailangan po natin ng deposit. <clears throat> Kung gusto nyo doon kunin sa event, pwede po. <clears throat> Tandaan nyo, ang number ko, zero nine three six nine one zero seven six four four. Yun lamang po ho. Oh. So, nakapili na tayo. Although, nabugbog sa ulan tong mga to. <clears throat> So, first, second, ito yung third bullet. Oh, yan. Baka gusto nyo. Pa-reserve nyo na sa akin, se. Kailangan po mag-deposit para ma-reserve sa inyo yung bulik or yung pula. So, papakita lang natin yung ilang dadalhin sa first day. So, yan. So, kailangan nating paghandaan yung dinadala natin dong manok. <clears throat> Dahil tayo naman po ay kilala doon sa event. Taon-taon, halos lagi tayo nandoon, lagi tayo may booth. So, tingnan natin. So, pinaghandaan po natin tong event na to. At ayoko nga ho munang magpapunta sa farm dahil mawa-, madadala yung ating mga pan-display doon. Kung gusto naman pong kumuha via dito sa upload kong ito, ay tawag lang po kayo. Doon nyo na lang i-receive sa event.
Gaffer, handler, farm owner din.
<clears throat>
Buy and sell ng kotse at motor, lahat legit within. True Blood Hebron, kilala sa sabungan, di
So, yan yung ilan lang yan sa napili ko. Yan o.
North Manila, Visayas yan. Champion breeds, diretso sa pangalan.
Na i-display natin sa S M X Convention Center. So yung range natin, dalawa na lang ang natitira. Sana umabot ng Expo. So yun. Oh, commercial muna. Baka may gustong bumili ng Civic o hindi na nagagamit. Dalawa po yung Civic ko. Isang two-door at isang ito yung E K na tinatawag. S I R body. <clears throat> So yun, ilang stag na ba yung napakita ko sa inyo? So magdadala din tayo ng Boston Black. Ayan. <clears throat> Simple lang mga itsura nito ng mga Boston Black. Oh. Ayan oh. Sa puti, wala tayong madadala. Dahil yung iba napa sama dun sa pahulugan natin. Pula lang siguro. Gray, wala na rin siguro. <laughs> Konting kwento lang, mayroong buyer na ayaw ng gray. Pumili siya ng magaling pula, binitaw ko yung magaling niya sa gray ko. Nakursunada ko, ayun. Inubos niya yung gray ko. Tsaka shoutout nga kala Doc <clears throat> na taga Q C. So napakaraming ipinanalo ng mga bossing ko sa Q C. So thank you po sa inyo. So kita-kita tayo sa Battle of TikTokers. Yun po yung aking mga ganap. S M C, S M C, August twenty-two, five stag, one point three million guaranteed price. May kasama pa yang Honda Click na brand new. Tapos may five K allowance every entry. Timbangan po, early bird. Sa gusto pong magpa-reserve, pa-reserve po kayo sa number ko or sa Facebook ko, Randy Hebron, thirty-eight K followers with check. So another pantrio, you know. Pero December born lang ito eh. So kapipili-pili lang. Yan, pantrio natin. So dalawa na yung pantrio, isang P C O M at isang straight com.
So kaya lang tayo nag-video para makita ng followers at ating mga suki dun sa event na pinaghandaan natin yung ating dadalhin. Although hindi naman masyadong marami, siguro sisentang stag, marami na yon, twenty, twenty stag per day. Tapos yung pulet, yun siguro mas madami. At nagpapaligo nga ang tropa, ang Team True Blood dito, para nga dun sa event. Pero dalawang paligo pa. Although, anong date lang ngayon? So eto, eto yung isa pang Boston, no? Ito oh. Picom naman siya. Oh. Another brood stag. Oh. Tapos yung nasa loob na nakasalang, eto, lumi-, umiitlog na. <clears throat> Puro breeder po ito. Ayan oh. Madilim eh. May kanlong. Yan po. Nakaset na ito. Kukolektahin nyo na lang ang itlog at ito po ay umiitlog na. Sa gustong mapaibig sa trio na to, pwede ko pong ibigay sa inyo. zero nine three six, nine ten. Teka. Tanggalin natin ang cover para makita nyo po. Yan. So, ayan po mga sir. Yan po yung trio ready to breed and laying. Umiitlog na po sila. Liliguan nyo na lang at pagdating ng end of this month, eh pupurgahin nyo. So, ganun lang. Bigay-bigay ng vitamins every fifteen days. That's it. Kukolek na lang kayo ng itlog at magiging pareho na yung ating mga manok. Dahil ito ay sariling, ah, personal na pili. So, kung may makakakursunada, okay. Kung hindi naman, okay din. So, tingnan niyo yung mga pulet. Oh. Tanggalin na nga muna natin to para makita nyo na mas maganda. Mm. Ayan po mga sir. So, yon. Tawag lang kayo. Wag kayong, wag na wag po kayong magkakamali. At yung aking pong GCash number ayun din pong personal number na zero nine three six nine ten seven six four four. Facebook, thirty-eight K followers with check. Wag ho kayo maghuhulog sa GoTyme. Wag ho kayo maghuhulog sa ibang bangko. Sa GCash na lamang, Cebuana, Palawan, M L Lhuillier, or uh, L B C. So yun, humaba na lang humaba yung vlog natin. So meron pa tayong hindi napapakita ang dadalhin sa event. So meron pa dito. <clears throat> Nasaan ba? Oh, ito isa, oh, straight comb. Oh. Gandang suka to. Di-display natin to sa S M X Mall of Asia this coming August fifteen, sixteen, and seventeen. Iyon. Lakas ng hangin. Oh. Nabubusal sa lambuntot. <laughs> Pihet, pihet. Ayaw. Paano ba natin papihitin to? Paayunin natin sa... Ayun, ayun. Ayun. Yan. Yan. Yun. O, yun. Okay, ulitin ko. Sa gusto magpa-reserve, tumawag. Kung gustong doon pick upin sa August fifteen, magkita-kita po tayo. So hanggang dito na lamang po. Medyo mahaba na po yung vlog natin. Ito po si Randy Hebron T V. Good morning po sa inyong lahat. Bye-bye. Salamat.